Tia Mame, oh! <laughs> Nako. Ayan po mga amigo, nandito po tayo sa paprintan. At ngayong araw po ay uh, magpapagawa ako ng picture para po sa pamilya ni Tia Mame. So kukumpletuhin po natin yung pamilya niya sa isang ngayong pag, ngayong araw. So alam niyo naman po na si Jerry ay nasa Malabo at saka si Vanessa. So ngayon po eh tingnan natin ang reaksyon ni Tia Mame at yung mga bata kapag binigay natin yung regalo natin ito, regalo natin kay Tia Mame. Tingnan natin yung uh, reaksyon ni Tia Mame at saka mga bata kapag uh, nakita nila yung uh, ating regalo ngayong Pasko. So naka Tia Mame naman na lahat. Kaya eto lang yung tingin ko na kukumpleto sa buhay ni Tia Cesa ang pagsamasamahin yung kanyang anak. So hindi man na physically magkakasama pero sa picture, ayan, napagsama-sama po natin. Oh, so nandito pa rin po tayo ngayon sa may uh, zona para po uh, magpa-print ng picture para sa pamilya, sa Matinga family. So kasama natin si Bedjo at saka si Jose na walang sawang sumusuporta sa atin. Ayan. Ayan po. Okay nga itong tindahan nila na to eh. Meron pa printan. Ayan. Xerox copy. Tapos may bentahan ng mga buhok. Tapos merong manicurean. Kumpleto. Nakaano pa siya oh. Nakalaminate na ngayon. Dahil suki tayo dito, walang bayad ang uh, paglalaminate. Ayan. Ayos.
Parang okay ba pag ah, okay pag kami ano. Inedit ko lang yan kanina at napakabilis kong inedit. At kasi nga eh wala nang oras. So naisipan ko lang na itong nag-isip kasi ako ng regalo kay Tia Celsa at hindi ko naman alam kung anong ireregalo sa kanya. So I think ito lang yung pinaka the best na regalo ngayong Pasko na maibibigay ko sa kanya. So hindi man mahal pero magkakaroon yung uh, bahay nila ng uh, picture, family picture.
笑下笑下我睇嘅通問題。
May may ochen ha, may ochen. May may ochen. Haula.
我
<laughs> Haula.
没有钱，有有米拉多多多点嘛，知道吧？
May ochen. <laughs> Sabi ganun, sabi ko, sabi ko wala akong pera. Sabi niya, everyday nakikita kita sa Chinese resto. <laughs> Kome, kome, no? <laughs> Kome, kome, no? <laughs> Wala daw pera, pero baka, araw-araw. Like, lagi ko kasi nakikita to, tsaka siya, yan, kumakain sa resto, sa Chinese resto. Mm. ¿Cómo se llama?
有，顺，对，
Aha. Son. ¿Y tú? Nombre?
这是妈妈意思，
Mama. Mama Shishi. <laughs> Shishi. Pukuchi. <laughs> Pukachi. Ayan. Ang ganda, oh. So, antayin na lang natin. Pe-frame.
要哪个？哪？
Ha? Si, Blanco. Blanco, está bien. So, ayan po mga amigo. Regalo na hindi ko alam kung magugustuhan ni Tia Celsa. <laughs> Oh.
就妈妈意思的呀。
Ayan.
那是嘛？噗噗噗噗噗，没
Yan daw lalagay sa plastic. How? How pang?
最后，
<laughs> Eh, dyan daw lagay. Sige. <laughs>
最后，
Oh, sabi ko lagyan ng papel eh. Ayaw, wala. Wag daw papel, wag daw. Plastic daw.
过 来回啊！
O pa, parang tinapa.
我不吞么呀？
Tapos, tapos sabi tinapa?
不要这个团，对吧？
Tinapa? Esto como tinapa.
嗯。
Pescado.
哇，不要这个团，就这个破。
<laughs> Yun, oh. Eh kasi parang tinapa eh, oh.
怎么没进下去？
<laughs> Pinagagalitan ako. Siya, siya daw ang gagawa. Mm. Haupang.
有
Haulay.
有温事情，有温事情好。
这一把懂的呀，
<laughs> Mabait ito, ito. Mabait itong uh, nanay na to eh. Oh, di ba? Mabait.
可以了，
Oh. Pwede na.
可以了。
Está bien.
对。
So, nandito na po tayo kila Tia Celsa. At ayan po.
<laughs> So ayan po mga amigo, uh, nag-aantay na po sila para po uh, ibigay ibigay natin yung uh, regalo para kay Tia Celsa. Ano kaya ang uh, ano kaya ang mararamdaman ni Tia Celsa pag uh, nakita niya ang uh, regalo na ito? So ayan pa mga amigo, ngayong araw ay maku makukumpleto po ang pamilya ni Tia Celsa sa ating Christmas party. So yung ibang mga bata ayan nakagayak na, eto hindi pa, ayan sila Sophie. Pero napakaganda nitong si Sophie. Sophie oh! Eh, kay guwapa. Oh, Feliz Navidad.
Feliz Navidad, Kian.
Uh, <laughs> Kian.
Regalo! Regalo! Regalo!
<laughs> Chama Meo! <laughs> Nako. <laughs> Ayan, nahulog. <laughs> Uma Umanga na si Tia Celsa. <laughs> Feliz Navidad. Oh.
¡Feliz Navidad a todos!
Ay mucho caro.
¡Regalo! ¡Palomita!
Ah.
¡Palomita! ¡Busana yan! ¡Busana yan!
Uh,
¡Busana yan! ¡Busana yan! ¡Busana yan!
Ay, chama mega tawan tayo. Hyper. <laughs>
Diez, nueve, ocho, siete, seis, cinco, cuatro, tres,
Wow! <laughs>
uno, cero.
Wow!
¡Regalo! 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 ¡Regalo!
Ah, chama ah. Abre.
Regalo! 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 ¡Abre! ¡Abre! ¡Abre!
Buksan na yan! <laughs>
¡Buksan na yan!
Ah. Ang tagal.
Buksan na yan! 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 Buksan na yan!
Okay, ah.
Buksan na yan! Buksan na yan! Buksan na yan!
Koto. Daddy.
Ah, esto para ti. <laughs> Ah.
Ulisia.
Buksan na yan!
Ah, esta para Tia Celsa.
Abre, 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 abre tu regalo, abre, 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 abre tu regalo, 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 abre, abre.
Abre, abre. Déjame a la niña, ve.
Mira, oh, mira. Oh.
Mira Pachan, mira Elvis.
Ahora, chamame, cum, ah, familia completo.
Mira yo, mira aquí está, aquí está.
Oh, oh do, do, donde, donde primera? Donde Jerry?
Jerry, aquí está, aquí está.
Ah, umpisa Vanessa, no?
Vanessa,
Vanessa, Jerry, Elvis, Apoyo.
Elvis, Apoyo, Milma, Pachan, Sandra, Alian, Vivian, Amir, yo, Alima y Sophie.
Oh. Oh, ahora tu familia completo.
Más arriba
Oh. Natahimik ang lahat. Oo. ¿Cuántos años ya, mami, uh, tú no has visto Vanessa y Jerry? Muchos años? Cinco, así, seis, ¿cuánto?
Nueve años.
¿Nueve años?
Ocho.
Ah, nueve. Mm.
Aquí está y aquí está Jerry.
Ahora completo.
Aquí está.
<laughs> Nahay na lang si Misma. Oo. Nakumpleto sila ngayon, mga amigo.
Lo han hecho bien, eh.
Chamame, ah, chamame. Sophie saber uh, Vanessa? Ah, hindi alam ni hindi, es, Alisma, saber. Solo. Ay. Hindi pa pala nakikita ni Sophie. Sophie también no, saber. Eh, Alima también no. So, hindi pa pala talaga nakikita ni Alima at saka ni Misma yung kapatid nila na si Vanessa. Nine years. Nine years po, mga amigo. Nine years na hindi na umuwi si Vanessa.
So sana magawan po natin na magawan ko ng paraan na umuwi sila Vanessa at sila si Jerry bago kami umalis. Bago kami umalis dito sa Equatorial Guinea para makita-kita sila magkakapatid. Sa hindi po nakakaalam mga amigo, si Tia Mami po, Tia Celsa o si Marie, ang kanyang pong anak ay labindalawa. So, ang magkakapatid po, ayan, si si Jerry, si Vanessa, si Elvis, ah, si Alian, si Bacha, si Amir, si Bibian, si Misma, si Lorena, si Sandra, Sophie. So si Beverly po ay apo lang ni Tia Celsa. Ayan po. So, labindalawang anak ni Chamame. Esto igual papa.
Sí.
Ah, Jerry, Vanessa, Apo, Elvis, Apoyo.
Elvis y Pacha.
Ibacha, cinco, uno, dos, tres, cuatro, cinco.
Ujú.
Después, ah, ito, ito, Al, A- Alian, Bibian, Sophie, cuatro.
Y yo, Alia y Sophie. Sí,
Igual papa. Después, Amir y, Amir y Misma, igual papa.
sí, sí, sí.
Tres, no? Tres papa. Después, Alima, otro. Todo kwa- papa, cuatro. Aha. Na-appreciate ko yung papaano sila nagdadasal.